Hello 18s, usapang Felip or Ken muna tayo. Hindi lang mga Chinese girls ang na-in love at na-obsessed kay Ken, kundi isang Thai girl, taga Thailand of course. Talagang minimorize niya, talagang obsessed siya sa kantang Palayo ni Ken or Felip. Of course, kay Ken din, obsessed na obsessed siya dahil nagpunta ng Singapore para lang manood ang performance ni Ken doon sa Music Live Matters. Narito ang kanyang TikTok video na pinost pa talaga. Kaya maraming salamat sa suporta.
Ayaw na storya kay, yeah. Lalas kay laway day. Luoy ra kaayo tong lagi ko lang pamilya sa akong istorya. Di lang ko kasala kay di ko gusto sa mga kalibutan ka. Unsay problema kung ka, nasuko ka, ano man be, istorya nasa sala, ako agagi. Ayo sa imong batasan, kalibutan, kami na lang, akong tanan.